Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ang kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr. Ngayon po ay nasasaksihan ng ating Pangulo ang pamamahagi ng tulong mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga naapektuhan ng Bagyong Julian. Upang magamit sa pagsasaayos ng mga nasirang bahay, namamahagi ang Provincial Government of Batanes ng 800 pirasong lumbers at 800 pirasong yero o tig-10 piraso bawat isang pamilya. Ngayon naman po mula sa DSWD, nasasaksihan po natin ang pamamahagi ng 2,000 family food packs. Namamahagi rin po ang DSWD ng mula sa Ayuda para sa Kapos ang Kita Program ng 600,000 piso o 3,000 piso bawat isa sa 200 pamilya. Kami po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo sa kanyang pagbisita sa ating probinsya at sa mga ayudang ipinamamahagi sa araw na ito. Nagpapatuloy po ang pamamahagi ng mga ayuda mula sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Mula po sa DSWD, 2,000 family food packs. Mula naman po sa Office of the Civil Defense, 40,000 na kilos ng NFA rice o 10 kilo kada pamilya. Mula pa rin po sa DSWD, ang Ayuda para sa Kapos ang Kita Program na 3,000 kada pamilya sa 200 na pamilya. Gayon din po ang pamamahagi ng 800 piraso ng lumber at 800 piraso ng yero para sa mga naapektuhan o nasiraan ng bahay dahil sa Bagyong Julian.
At last, kaya kami nandito para matignan kung ano ba talaga yung inyong mga pangangailangan. At mabuti na lang at bago dumating yung bagyo ay nakapagdala na kami ng libo-libo na food pack. Kaya nung pagdaan ng bagyo, nakapag-distribute kaagad. Ngayon, ang susunod, second round na.
Yes, sir.
Oh, second round na ng food pack. Oh, tapos ngayon, ginagawa na natin yung mga intake na yung para yung mga nangangailangan ng AKAP, ng tulong kung ano man ang tulong na kasi pagkatapos ng food pack, eh, yung iba-ibang pangangailangan ng mga ibang pamilya, bawat bahay, kaya kailangan magbigay na kami ng cash. So, magre-release na tayo ng tigti 10,000.
Tigti 10,000.
Tigti 10,000 bawat household. Dinagdagan ng Speaker of the House ng 15 million ang release para sa tulong. Ang Office of the President na naman ay magre-release kami ng 25 million para sa inyo. Ang susunod na kailangan namin gawin ay yung pagkatapos nito, yung sa pag-rebuilding. Dahil nakita ko yung nasira, yung mga ibang bahay, talaga lalo na yung mga kahoy, yung mga talaga natangay lahat. So yun ang susunod namin gawin. Nasimula na ng province na magbigay ng yero at saka kahoy at saka ito mga 2x2 para at least meron na tayo magawa. Pero hanggat may kailangan, sabihan nyo lang kami. At nandito na si Governor, nagre-report sa akin, pinapadalan kami ng video. Nakita namin kung gaano kalakas. Hindi nga makalabas ng bahay ang governor ninyo. Sabi niya, hindi pa, inaantay namin na wala. Pero masyado kayong nagustuhan ng Julian, ayaw kayong iwanan. Isang araw, tapos bumalik pa. Talagang siguro maganda rito masyado sa Batanes, kaya ayaw umalis yung bagyo. Pero hindi bale. Meron din kaming dala para sa tubig. Yung nakikita po ninyo na mga balde-balde yan, may filter po yan. Kaya't yung balde, lalagyan natin ng kahit na anong tubig, wag lang maalat. Basta't yung tubig, kahit na hindi malinis, paglabas po niyan sa filter, pwede nang inumin. Kaya sa isang balde na ganyan, kayang magpainom ng tubig ng mga 100 tao sa isang araw. Kaya marami kami ipamimigay na ganyan para meron naman kayong water supply.
Yeah, ito. Ito yung oh, meron dito, meron kinakabit dito.
Filter,
Dito may filter na kinakabit dito. Tuturuan kayo. Tuturuan kayo ng mga DSW. Ito yung buo. Ito, yan. Paglabas ng tubig dito, malinis na. Pwede nang inumin. Para makasiguro kayo, pwede nyo rin pakuluan pa muna. Para siguradong sigurado. Pero iniinom namin yung lumalabas dito, hindi, buhay pa kami. Kaya okay, okay lang. <laughs> O, sige, good luck sa inyo. Kung ano, kagaya ng aking nasabi, kung ano pa yung pangangailangan ninyo, patuloy naman ang aming pagdala. Magdadala pa kami ng food pack ulit.
14,000.
14,000. Yung unang naipadala ay 14,000. Nai-release mga 7,000 na food pack. Magra-round 2, ubusin na namin yung unang 14,000, may parating na 14,000 pa. Tapos susunod na doon, ang susunod na ron ay yun na nga, yung cash assistance na. Para meron kayong pambili, yung mga gamot, yung mga para sa mga bata, yung pagkain, yung kung may sanggol, kung meron kayong mga baby powder para baby powdered milk para sa mga bata, yun lahat yan. So para nasa sa inyo na, may hawak na kayong cash. Okay, good luck sa inyo lahat. At kagaya, okay, sige. Sige, mabuhay kayo. Maraming salamat.
Okay? Uulitin ko lang, sa pagpunta ni President Bongbong Marcos dito, mayroon siyang ibibigay sa atin na 25 million. Kaya po, pagdating ay ayusin natin yon para lahat po ay mayroon kayong ayuda. So maraming salamat, Mr. President. Okay.
Muli, tayo po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo sa pagbisita dito sa atin sa Batanes. Maraming maraming salamat po. Muli po, mga kababayan, ang ating mahal na Pangulo, ang kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr.
Panahon na ng pagbabago.